Teacher Arlene, may bagong aralin Halina't matuto kay Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong magbasa't magsulat Mag-growing, magkulay, sa man Halina't pakinggan mga kwento ko sa inyo Kasama si Teacher Arlene I kay Teacher Arlene. May bagong aral i your am Katie, sir, are you? feature are Marami salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Agents YouTube channel! Bye bye!